Mayorya ng mga Pilipino ang kontento daw sa pamamahala ng Marcos administration. Base sa resulta ng survey na isinagawa ng Octa Research noong December ten to fourteen, twenty twenty-three na may one thousand two hundred respondents sa buong bansa. fifty-nine percent o halos anim sa sampung Pilipino ang satisfied o kontento sa ginagawa ng gobyerno. Mas mataas ito na three percent kumpara noong October twenty twenty-three na fifty-six percent. Pinakamaraming kontento sa National Capital Region at Visayas na may seventy-one percent, sunod ang Mindanao na may fifty-six percent at Balance Luzon na may fifty-three percent. Samantala, twenty-four percent ang hindi makapagsabi kung kontento o hindi kontento sa administrasyon, dahilan ng ilan nating kababayan.
Antay lang ako kasi binoto ko siya eh. Kaso, ewan ko lang, ngayon, hindi ko na alam. Ay, mahal ang bilihin eh. Lalo yung bigas, di ba? Yung pinakamababa, fifty-seven, fifty-six. Eh, sabi niya dati, twenty ang kilo. Ngayon, nasaan na yung twenty? One-fourth twenty. Ano nangyari? Gutom na tayo eh. Tulad ngayong kinikita namin, gasolina, taas.
Kaya nadidismaya din po ako na ano, minsan may nag-oo na lang minsan, minsan hindi po.
Sa kabilang banda, fourteen percent naman ng mga Pilipino ang hindi kontento. Tugon nga ng ilan nating kababayan.
Hindi na eh. Nahihirapan na. Parang lalong tumataas po yung mga bilihin eh. Lalo na yung bigas.
Wala na, wala na. Marami na po ang nagkalat ngayon na droga. Tsaka ano, mataas mga bilihin.
Hindi po. Kasi po, um, yung mga pinangako po nun nila nung habang tumatakbo pa, ay hindi naman na po nila na ano, na tupad, tapos marami na rin pong ano, mas lalo naghihirap ngayon. Imbis na po na umunlad yung mga kabuhayan, yung mga negosyo, mas lalo pong mas naghirap yung ano, Pilipinas.
Batay sa socio-economic classes, forty percent lang sa Class E o yung mga kababayan nating nasa very low class ang satisfied sa ginagawa ng administrasyon. forty-four percent ang nasa gitna habang fifteen percent ang dissatisfied.